Aries, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red, color white, na magdadala sa iyo ng aura ng katalinuhan sa desisyon at aura na maging maunawain. Ang mga numerong number twenty-one, number seven, at number forty ang magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula liwanag ng buwan, isang gabay na magdadala ng kaliwanag ng isipan ng pag-iingat. Taurus, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color white at color red, good vibes para makapagpahinga, at good vibes ng kasiyahan sa gagawin at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-two, number nine, at number thirty ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot pag-iingat sa desisyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging mas maunawain lang sa mga zodiac sign na Aries ngayong araw para maiwas ka sa gastos kung biglaang makausap. Gemini, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color gold, na magbibigay ng kalmado kaisipan pero may katapangan ang katwiran, hindi basta mapapatalo hanggang nasa ayon ng maayos ang gagawin. Ang mga numerong number ten, number twenty-five, at number nine ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw at katalinuhan sa gustong magawa. Cancer, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color white, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa mga gusto ng magawa at mapanuri. Ang mga numerong number twenty-one, number thirty-six, at number fourteen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw, pagmamahalan ng masaya sa pamilya.
Leo, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color green na magbibigay aura ng pag-iingat sa pagsasalita, at madali makakagawa ng positive energy. Ang mga numerong number twenty, number three, at number thirty-six ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Mapag-ingat sa pagpirma. Ang isang iiwasan muna ay zodiac sign na Libra dahil magagawa kang mabigyan ng pagkakagastusan. Virgo, ngayong araw ang mga kulay na color blue at color red ay magbibigay ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay at good vibes na makagawa ng naaayon na plano, at tandaan ang mga numerong number twenty-five, number thirty-seven, at number ten, dahil sila ang magdadala ng swerte at magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Libra, ngayong araw ang mga kulay na color green at color yellow ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang mga numerong number fifteen, number twenty-one, at number thirty ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano at desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at lakas. Scorpio, upang maakit ang swerte at aura ng kasiyahan, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color red at aura ng hindi basta kayang malito kagad. Tandaan ang mga numerong number sixteen, number five, at number thirty-seven dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon, at iwasan mo lang ang zodiac sign na Gemini dahil pwede kayong maging magkasalungat ng biglaan.
Sagittarius, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color yellow sa iyong araw at mabibigyan din sa na maging maingat sa gagawin at aura ng masayang mukha. Tandaan ang mga numerong number eleven, number twenty-nine, at number fourteen dahil magdadala ito ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Capricorn, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color yellow, na magdadala ng kalmado sa pakikipag-usap. Ang mga numerong number twenty-nine, number thirteen, at number twenty-seven ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw, at iwasan muna gumawa ng discussion sa zodiac sign na Libra dahil pwedeng madami na kayo ay hindi mapagkakasunduan ngayong araw. Aquarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color red, na magbibigay aura na positive kung may gagawin at aura ng kasiyahan ng isipan, at matalas na kaisipan. Ang mga numerong number twenty-two, number forty, at number six ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging maingat lang sa pagsasalita, pagbigla ang makausap ang zodiac signs na Leo dahil hindi magpapatalo siya sa iyo sa katwiran. Pisces, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color white at color red, na magdadala matalas na isipan, at magiging maislan ang isipan sa gumagawa ng maling kilos ng tao. Ang mga numerong number twenty-three, number nine, at number thirty-four ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.